Oo, hanggang dito na, ano?
Wala.
Hanggang dibdib na yan.
Ayan, ayan. Yan, nandito po tayo sa barangay ng Santarcadia. Live po tayo. <laughs> Ayan, makikita nyo po yung bukid. Ayan, no? Para na po siyang dagat. Ayan. Tingnan nyo, oh. Sobrang lakas pa ng ulan. Oh, nandito kami. Ayan yung truck namin. Nakahinto kami. Hindi kami makapagbaba ng aming uh, item dahil bumuhos ang malakas na ulan. Ayan. Hmm. Tingnan nyo po yung bukid, oh. Hmm. Konti na lang, tatawid na sa sa kalsada yung tubig. Oh. Ayan, oh. Papraso-papraso na lang. Pagka hindi lumubay yung ulan na tumagdamag, sigurado kakabila na yung tubig na yan, oh. Ayan, oh.
Ano yan, may na.
Hmm, ayan, oh. Napakalakas. Hmm.
Mahaba.
Bagay ito, malimit dito, binabaha talaga, di ba? Ito Santarcadia.
Sinabi ba ay dumaan sa tulay?
Oh, diyan sa may bago.
Basa-basa.
Oo.
Lubog na yung gawi doon.
Kaya nga. Hmm. Tingnan niyo yung batang maganda, oh, naliligo sa ulan.
Hi, hi.
Oh. Hmm. Sarap na sarap sa paliligo sa ulan. Oh. Bilisan mo maligo at magbanlaw ka at malamig. Tama na yun.
Bukas na ulan.
Hmm. Oh. Bilisan mo maligo. Hindi ka ba giniginaw? Ha? Hindi ka nilalamig? Ano ka? Todo pa?
Walang baha sa amin.
Ha?
Lalamig ako sa amin. Pag walang baha sa amin, ala.
Hmm. <laughs> Malapit na kang bahain. Ayan, oh, tinan mo, oh. Malapit na mapuno yung bukid.
Paano na
Nagpapara na tayong China.
Paano kayo makakauwi?
Ha?
Paano kayo makakauwi?
Eh, hindi na kami uwi. Diyan na kami matutulog sa inyo. <laughs> Oh. Ayan, oh. Nagalit pa todo, oh. Tuwan-tuwa ang batang makulit, oh. Oh, yun, huminto na. Oh. Oh, ayan.
Wala pa yan, ah.
Hmm.
Hindi pa yan yung ganyan.
Hmm.
Eh, may abida na yun, buti nga baha ba?
Hmm, hindi pa naman.
Kung hindi pa na-espalto yun, lubog na yung kalahati ng gulong nyo na yan doon. Hindi na kayo makaka...
Doon ano? Oh, mababa yun eh, no?
Hindi na kayo makakadaan.
Hmm.
Sabagay, makakaano kayo, mataas yung mga kayo.
Kaya pa yan, wag lang abutin yung filter. Ayan, humi humihina-hina na siya.
Kala ko pa pahinga niyo, umuulan, may bagyo ka ako.
Eh, hindi nga eh, sana nga gusto nga namin, kaya lang sayang daw yung benta eh. Saka, kumbaga eh, baka raw hanapin nyo. Yeah, pwede na. Hina-hina na.
Bye.
Ayan po ang buhay natin dito. Pagka magdamag na hindi huminto ate yung ulan,
Ay, eh, aagos na po yan.
aapaw na yan, no? Aapaw na yung bukid, no?
Apaw na yan. Eh, nung araw, maagos talaga yan dito.
Oo.
Lahat ng basura na yan, napupunta sa bukid yun.
Ayan, no? Live po tayo dito kay Aling <laughs> kay Aling Jonah. <laughs> Oh. Na bumabaha na. Ayan, buti huminto na siya. Nag-iipon lang uli yan, eh. Madilim pa, oh.
Oo. Papunta ka na.
Oh. Ayan, oh. Nag-iipon lang yan, eh. Kanina lumiwanag, eh. Oh, nag-iipon lang to, eh.
Uulan pa yan.
Oh, ano?
Mabagal, mabagal si ano, mabagal umalis si Karina.
Mabagal maglakad.
Malakas ang ulan.
Oh, ayan. Kahit na umuulan ay naghahanap buhay po kami. Hmm.
Bago mo, bago mo.
Pakitayo mo na lang doon.
Ba, pinipit mo ako yung umuwi ako.
Ako na lang mag-aayos.
Ha?
Yung umuwi ako, pinipit mo ako.
Pinikot kita? Hindi.
Pinipit!
Pinipip? Ah, eh kasi nga para nag pero nag para nagpaalam lang ako sa'yo.
Binusina mo ako.
Pip, pip, uwi na ako. Oh.
Nagulat ang gano'n, no?
Ay, nagulat ka? Grabe naman, nagulat pala siya. Paano yung gulat mo? Oh, naku, grabe naman, nagulat pala siya.
Nagano na kanina. Gulat ako.
Hmm. Ano sabi mo nung magulat ka?
Opo, paano? Oh, sino yan?
Ay, naku, sino yan?
Nasasama po kapag may ulan ganyan, nalalakas kumain.
<laughs>
Ano, kuya?
Ano magagawa? Ayan, oh. Sino, ayan.
Kuya, magkano yung maintenance mo?
Maintenance, seven, seven, seven,
Oo, nag-ibig.
Mamaya na ako maliligo.
seven, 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 twenty-five.
Mami, buksan mo ito.
Hindi pwede.
Kukunin ko yung baby duck ko.
Wag.
Papaliguan ko sa ulan.
Ha?
Para makalat.
Giginawin yun.
Ha?
Giginawin.
Hayaan mo na siyang ginanon.
Ay, kawawa naman.
Mamamot na siya.
Mamamatay yun. What?
Patubi nga Si baby na! Me,
Lalamigin yun.
hayaan mo na ka.
Oh.
Daan lang po, kuya.
Lalamigin si baby duck mo pagka binasa mo sa ulan. Eh, hindi naman sanay maligo yun.
Masanay.
Hoy?
Me, pengi.
Hindi sanay maligo yun.
Aba, maalaw na.
Umaaraw na? Wala pa. Nanluluko lang yan.
Ha?
Nanluluko lang.
Kaya bigyan mo ako isa.
Maintenance?
Ma,
Seven.
twenty-five.
pengi! Pengi yung baby duck.
Hagibis maintenance daw isa.
Oo.
Papdol, papapdol. Sino pa? Ang papdol. Sarap lang si Papa.
Eh, dadagdag ko na lang sa resibo mo ate. Ayan si Junior, oh.
Maintenance?
Ah, isa. Baka maipit ka, anak!
Seven twenty-five.
Opo. Maipit ka! Pag naipit yung daliri mong malaki, ay maliit pala.
Aber!
Hmm.
Bakit di umulan ngayong araw?
Ha?
O, nilagay ko na rito.
Ma, hingi na yung baby duck!
Sinulat mo na? Oh, sige. Dadagdag ko na lang din eh.
Ma!
Seven twenty-five.
Baby duck.
Ano, baby duck ba? Ay, hindi. Lalabang ko yun.
Wala, sige na.
Ah, sandali, sandali. Ah, sandali. Ah, poporma ko lang to. Oh, dyan ka lang, huwag kang malikot dyan. Pag ikay malikot, malalaglag ka.
Nakalive ka ba, kuya?
Hmm, ayan, dyan ka lang. seven twenty-five.
Nahulog ko yung cellphone.
Huwag mahulog. Pag nahulog yun, wala tayong pamalit.
Wala tayong pamalit ko.
<laughs>
Kulang, kulang pa.
Kulang pa pangit.
Ha?
Kulang pa pangit.
Kulang pa pangit. Salbahe ka. Maipit ka dyan!
Ay!
Pag naipit yung daliri mo, bahala ka.
Ang tagal naman umulan, di naman bumabaha yung ano dito eh.
Alin?
Yung ayun na yung malalim.
Huwag mong pabahain. Kawawa yung baby duck mo, malulunod.
Sira ulo ka pag bumaha, kawawa sila tata.
<laughs>
Doon na, mababa yung kapitbahay.
Hayaan mo na. Lunod sila. Mami, pabahin mo na kasi.
Salbahe.
Dito sa atin, oh, di pa bumabaha. Sila tata, bumaba na.
<laughs>
Punta ka raw, matignan mo ka doon si tata. Halika ka, maligo tayo sa ulan.
Hayaan mo yung pangit ng kalbo niya.
Yaman na din pangit na kalbo na. <laughs> Salbahe ka.
Sayang ba?
Hindi pa umuulan ang tagal.
Ayan na naman.
Siyempre, nag-iipon pa siya.
Nag-iipon pa uli ng tubig. Pagkayari nakapag-ipon, iulan niya uli. Oh, ganun yun.
Saan ba nagbanak sa saan ba nagmana yung ulan na yan?
<laughs> Malamang sa iyo. Hmm. Palagay mo, sino
Pangkoy ng mana sa ilan, sa ulan na yan eh.
sa iyo nagmana yan.
Hmm?
Ya pabuo ko.
Eh, sandali ho.
Asan yung bibigay mo sa akin?
Uh, babay na ho muna at itong batang makulit eh, magpapaalam na. Paalam ka na, batang makulit.
Babay ka na raw. Babay po. Ay.